Hello po mga boss, welcome back sa aking channel. Eto po, may bisita na naman po tayo. Nanggaling pa po ng Iloilo. And then, eto po, nandito yung sasakyan ko sa baba ng hotel. Actually, kagabi pa sila dumating or hapon. And then, pinatuloy ko na lang dito sila sa hotel. Dito sa may Olongapo, sa West Corner. At dito ko na sila pinatulog. And then, ngayong umaga, sinundo ko sila para po maganda ang kanilang gising at makapili ng maayos sila, bossing, ha. And then eto, titingin-tingin na po kami ng mga unit na mapipili po ng kanyang driver at si bossing na rin, syempre. At naghahanap kami ng New Pace na 6M70 or Hino 700. And then si bossing, mabilis lang makabili ng truck, mabilis mamili, ha. Hindi man ako umubos ng kalahating araw sa kanya, talaga naman na nakipag-unahan doon sa namimili. Actually, pinapaandar namin yung Hino. Bigla na lang may dumating pa na isang mamimili. Ang ginawa ni bossing, dineposito ang kaagad. At sabi ng dealer, nag-sorry na sa unang pangalawang titingin. Binilisan lang ni bossing. Dineposito ang kaagad na 100,000 yung unit. Para po hindi na mapunta doon sa iba. Ang bilis ba mamili ni bossing, ha? Talagang ang unit pong napili, ipapakita ko po sa inyo. Maya-maya lang po, ha. Ito yung mga Hinong mga tinignan po namin dito sa company muna ito. Ay, ito si Sir na tiga. Sa mga taga Iloilo ta. Ari kami sa Manila. Naghanap kami ng truck. Subic, Subic, Subic. Ito yung nakita namin, no? Napili. Kamusta naman yung ano, sir? Yung pagka-guide sa inyo ni Subic Truck TV. Okay naman. Okay naman yung truck na napili mo, boss. Okay, tara. Ikutan natin, sir, yung truck mo napili. Sir. Ito ang napili ni Bossing. As is po yung pangilalim. Talaga, sariwang-sariwa. Talaga. Makina, kita sa makina pa lang. Panalo. Chassis. Ayun, malaki rin yung kanyang ano. May ganda ba, as is condition. Fuel tank, dalawang fuel tank. Ay, lalagyan na ng company yan. Takip. Tapos, at meron din siyang toolbox. With center post, original center post. Airbag suspension, ipapa-convert na lang sa molye. Oh, eh, taga Ilonggo. Ito, maraming manok sa Ilonggo. Ayun. <laughs> Taga pa manok. <laughs> Yeah. Ingat yung loob. Ito, wood flooring. Ayun. Ha?
Ay, ito. Yun, merong malaki full box dito para higaan. Alright, ito po ang nabili ng ating mga subscriber, mga boss, ng taga Iloilo. Hino 700 E13C makina. Thank you very much. Thanks for watching. For Subic Truck TV, maraming maraming salamat po. And then, hindi natapos ang araw ko dahil may pull out pa rin ako. Pagdating ng alas 12 ng tanghali, ito naman, binalikan ko naman itong ipupull out ko. Papunta rin po ng Iloilo po ito. Kay Sir Manny po ito, nasuki po natin at pang-apat na unit na po na pinadi-deliver natin sa kanyang bahay po ito. Si Sir Manny, kung naalala nyo, hindi na pupunta ng Subic yan. At ako na pinagkatiwalaan niya mamili ng kanyang mga unit and then pinadi-deliver ko na lang po sa Iloilo. Ayan po, at ang usapan po namin ni Sir Manny rito is sa cabin chassis lang. And then, nagkasundo na sa cabin chassis at nagbago ang isip ni Sir Manny, ginawa niya ng wing bar, nagkakarga niya ng crate. At medyo tumagal lang ang konti, gawa na nirecord pa natin ang unit ni Sir Manny, ha? Sir Manny, maraming maraming salamat po sa inyo, ha? Sa tiwala po kay Subic Truck TV. Ito na po ang unit na ipapadeliver po natin mamaya-maya lang konti. And then sa mga gusto pong magpa-guide dito po sa akin sa Subic, may tawag po kayo sa akin at sakali po matulungan ko po kayo o mahanapan ko po kayo ng unit para po sa inyo. Ito po ang unit ni Sir Manny ng Iloilo. Going to Iloilo po, ha? Dalawang Iloilo po. May isang pumasok na dumating ba? Galing Iloilo? Binabati, alam mo na bati mo, itang Iloilo. Dalawang Iloilo po. Ngayong araw po na ito ang ating po na sa napagserbisyuhan sa Subic. And then, finally po, pull out na po. At maraming maraming salamat sa nanonood ng Subic Truck TV. Pull out, going to Iloilo. Yung isa naman, papunta, papaano pa lang, nagpa-deposito pa lang ng unit.